Ay, ang pag-ibig ay parang langit. Sobrang taas at sobrang lawak. Nagbabago man ang kulay, maliwanag man o madilim, ay napaka ganda mo pa rin. Alam mo, sa daming pagsubok na dumating sa atin, ikaw yung aking naging liwanag na kahit minsan nababalot ako ng dilim, ikaw yung aking naging bituin, ikaw yung naging kislap ng aking pangarap na kahit anong hirap ang dumating, eto tayo, nagmamahalan pa rin. Sa 15 taon na pagsasama natin, talaga nga namang wala pa rin kupas, talaga nga namang walang dahilan para tayo ay magwakas. Dahil sa kada bukas ay kahit kailan, hindi natin naisipang tumakas. At mas pinili nating gamitin ang mga pagsubok upang maging ating lakas. Ang sarap sa pakiramdam na sa hirap at ginhawa ay tayo'y naririto pa rin, magkahawak ng kamay, magsama maglalakbay sa liwanag at dilim, sa mundong hindi magkapantay. At kapag tayo ay magkasama, ay sabay natin pagpapantayin ang mga patlang sa kada bangin, sabay nating tatawirin ang mga dagat kahit gaano pa ito kalalim. Oo, malawak. Pero sa lawak at laki ng mundo, kita mo naman, ikaw ay aking nahanap, ikaw na aking pangarap, na ngayon nasa aking harap, na dati ay ako lang itong naglalakad sa hinaharap. Pero ngayon, eto na ako. Laging may nakayakap, lagi may nakagabay, lagi may kamustang walang kapantay, na sa araw-araw ay hindi ko man nasasabi, pero minsan kada minsang pagkamusta mo sa akin ay siyang dahilan sa aking pagngiti, na sa aking paggising ang iyong presensya ay siyang dahilan ng sa aking pagbangon at ng sa aking pagsisikap. Ang iyong ganda ang siyang naging aking puhunan upang maging masipag sa kada araw. Kaya, alam mo, mahal ko, sana magustuhan mo itong aking tula. Ito ay ang tula ng pagmamahal ko sa iyo. Ang tulang para lamang sa taong pinakamamahal ko at patuloy kong mamahalin hanggat nabubuhay ako. Mahal ko, mahal na mahal kita.